Isa siyang American actor, ngunit ang kanyang lahi ay isang Filipino-Chinese. Hindi lamang isang aktor, isa din siyang director, martial artist at television personality. Nakamit ang isang milestone sa karera sa pamamagitan ng pagdidirect ng kanyang unang tampok na pelikula na pinamagatang Showdown in Manila. Halika at ating alamin ang ilan pang bahagi ng buhay ni Mark Dacascos dito lamang sa Si Mark Alan Dacascos o mas kilala sa pangalang Mark Dacascos ay ipinanganak noong February twenty-six, nineteen sixty-four sa Oahu, Hawaii, isang Amerikanong artista at martial artist. Nanalo siya ng maraming karate at kung fu championship sa pagitan ng edad na pito at labing walo. Kilala siya sa kanyang mga role bilang Wo Fat sa Hawaii five oh, Louis Stevens sa Only the Strong, Manny sa Brotherhood of the Wolf, Toby Wong sa Drive, Ling sa Cradle to the Grave, ang titular na papel sa Crying Freeman at bilang Zero sa John Wick Chapter three Parabellum. Marahil na mas kilala bilang The Chairman sa seryeng Iron Chef America ng Food Network mula noong January two thousand five. Ipinagpatuloy niya ang role noong two thousand twenty-two sa Iron Chef ng Netflix, Quest for an Iron Legend. Kasama sa kanyang iba pang role ang Kung Lao sa web series na Mortal Kombat Legacy, Eric Draven sa The Crow, Stairway to Heaven at Eubulon sa Kamen Rider. He also competed in the ninth season of Dancing with the Stars. Ang kanyang ama, si Al Dacascos, ay mula sa Hawaii at isang martial arts instructor na ang mga magulang ay nagmula sa Pilipinas at may lahing Chinese, Filipino at Spanish. Ang kanyang ina, si Moriko McVeigh Murray, ay may lahing Irish at Japanese. Sa History Channel presentation na Samurai, isiniwalat ni Dacascos na maraming miyembro ng pamilya ng kanyang ina ang napatay sa pambobomba sa Hiroshima. Ang kanyang stepmother ay award-winning martial artist na si Malia Bernal. Nag-aral siya sa Los Angeles Valley College kung saan siya ay nasa gymnastics team.
Nag-aral din siya sa Portland State University sa Portland, Oregon. Bihasa siya sa estilo ng martial arts ng kanyang ama na Wun Hop Kien Do at may hawak na fourth degree black belt. Malawak din siyang nag-aral ng Muay Thai. Naging artista si Dacascos matapos matuklasan na naglalakad sa kalye sa Chinatown ng San Francisco nina Chris Lee, Assistant Director, at Rexal Chin, hairstylist, na noon ay nagtatrabaho para sa direktor na si Wayne Wang. Siya ay nagcast sa Dim Sum, A Little Bit of Heart, at kahit na ang kanyang mga eksena ay pinutol mula sa huling pelikula, nagpatuloy siya sa pagtatatag ng isang pelikula at karera sa telebisyon na pangunahing gumaganap ng mga martial arts. Siya ay orihinal na nakatakdang gumanap bilang Red Ranger Victor Lee sa Bioman, isang adaptation ng Chodenshi Bioman na ginawa sa Haim Saban. Ang kanyang breakout na papel ay noong nineteen ninety-three sa pelikulang Only the Strong, kung saan ginampanan niya si Luis, isang capoeira master na kumukuha ng mga potensyal na pagkabigo ng isang high school at binago ang kanilang buhay sa pamamagitan ng pagtuturo sa kanila ng Brazilian martial art batay sa ritual na pamamaraan ng labanan ng Angola. Sa sumunod na taon, kasama ni Dacascos si Scott Wolf ng Party of Fives bilang Jimmy at Billy Lee, ayon sa pagkakabanggit sa pelikulang Double Dragon batay sa video game na may parehong pangalan. Ginampanan niya ang papel ng chairman ng Iron Chef America, Iron Chef Australia at Iron Chef Mexico. Sa backstory ng serye, siya ay pamangkin ng orihinal na Iron Chef Chairman Takeshi Kaga. Na-feature siya sa maraming action films tulad ng Drive, Brotherhood of the Wolf, Crying Freeman at Cradle to the Grave, kung saan nakipagtagisan siya kay Jet Li. Nagtanghal din siya sa tatlong video game, voice acting sa Stranglehold, live acting sa Wing Commander four, The Prince of Freedom at digitally recreating the chairman in the Iron Chef America Supreme Cuisine video game para sa Wii. Si Dacascos ay hinirang para sa Saturn Award bilang Best Supporting Actor noong two thousand two sa kanyang papel sa Brotherhood of the Wolf. Lumabas din siya sa serye sa telebisyon na The Crow, Stairway to Heaven, na isang follow-up sa nineteen ninety-four na pelikulang The Crow. Lumabas din siya sa palabas sa telebisyon ng mga bata na Kamen Rider, Dragon Knight, kung saan ipinakita niya si Yubulon na kilala rin bilang Advent Master, mentor ng Kamen Riders at lumikha ng Advent Decks. Ginampanan ni Dacascos ang paulit-ulit na papel ng Wo Fat sa serye ng C B S na Hawaii five oh. Ginampanan niya ang Kung Lao sa ikalawang season ng serye sa YouTube na Mortal Kombat Legacy.
Nagkaroon siya ng paulit-ulit na papel sa ikatlong season ng Agents of S H I E L D bilang Mister Guerra, isang inhuman servant ng Hydra na kayang manipulahin ang mga bagay na walang buhay. Noong May two thousand nineteen, ginampanan ni Dacascos si Zero, isang lead antagonist sa action thriller na pelikulang John Wick Chapter three, Parabellum. Nag-star siya sa isang umuulit na papel sa serye sa Netflix na Wu Assassins. Binalikan niya ang kanyang tungkulin bilang the chairman of the Iron Chef series, Iron Chef Quest for an Iron Legend, na inilabas sa Netflix noong June twenty twenty-two. Si Dacascos ay kasal sa aktres na si Julie Condra na kasama niya sa Crying Freeman. Mayroon silang tatlong anak, dalawang lalaki at isang babae. Proud naman si Dacascos bilang isang Pilipino at sinabing napakaganda ng bansa at maraming talented na mga Pinoy. I'm very proud to be part Filipino. I've done five movies in the Philippines and it is such a beautiful country and so many talented people. I hope that Filipinos bring that and show that to the world. Dagdag pa niya. Shout out kay Pubs T V Official, Mel, Maricris, Marinel, Mark Eugene Roque, Jojo at Ashley Yongko, Bartolome Grutas, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.